Mataas pa rin ang bilang ng rabies patient na dumudulog sa Animal Bite and Treatment Center o A B T C ng South Cotabato Provincial Hospital o S C P H. Sa katunayan, ayon kay S C P H Outpatient Services Chief Doctor Ana Marie Tuburan, abot sa higit two thousand five hundred animal bite patients ang inasikaso ng Outpatient Department o O P D ng S C P H kada buwan o one hundred twenty-six na mga pasyente kada araw. Ito ang dahilan kung bakit ayon pa kay Tuburan, pinalalakas ngayon ng S C P H ang kanilang kampanya kontra rabies. Umapila rin si Tuburan sa mga pasyente na para agad na magkaroon ng akses sa gamutan, dumulog kaagad sa O P D. Hiling pa nito sa mga pasyente, tumalima sa hospital protocols para sa mas maayos na pila. Nakiusap din ito sa mga pasyente na nangangailangan ng agarang gamutan na sabihan ng maayos ang kanilang mga staff. Nananawagan din si Tuburan sa mga pet owners na pabakunahan ang kanilang mga alagang aso at pusa. Kailangan din anyang i-report sa mga kinaukulan ang mga galang hayop na nagdadala ng panganib sa publiko. Ruel Osano, N D B C Bida Balita.